Hello mga guys, dahil birthday ng brother in law ko, kakain tayo ng marami, maraming mapipilian. Pero bago yan, kailangan mo nang pumila. Ayan, pila muna tayo. At pili ka lang kung anong gusto mo. Ayan. Pero dapat kung anong nasa plato mo, kailangan mong ubusin. Hindi pwedeng sayangin mga guys. Kasi mag-extra bayad ka. Kaya, dahan-dahan sa pagkuha kasi baka hindi mo maubos. At masayang lang din naman kasi kapag hindi mo kayang ubusin, kaya dahan-dahan lang. Pero alam nyo ba mga guys, nakailang balik din ako. Para sulit. Kasi hindi din naman kasi ito palaging ganito. Kaya sulitin na natin mga guys. Aba kasi libre ito. Kaya kain lang ng kain. Food is life, ika nga mga guys. Kaya kuha lang, one to sawa. Kumuha ka hanggat gusto mo. Si brother in law bahala. Ayun, french fries, yun ang target ko. At siyempre, ang kasunod ay ulam. Hanapin natin ang ulam. Ayun, nandun sa kabila. Sige, puntahan natin. Ayun nga, ang dami. Sige, pili lang. At ayan ang plato ni sister, malapit nang mapuno. At pinag-iisipan pa kung dagdagan ba o hindi. At ang sabi ko, sige, gusto ko. At sigurado masarap yan. Kaya sige, kuha pa, dagdag ng dagdag. Sige, dagdagan pa natin. Sige, dagdagan mo hanggat gusto mo. At ayan pa, sige, kuha pa. At hanggang sa puno na nga ang plato ko. Sige, maupo na nga tayo at kakain na. At punta na tayo sa lamisa para makarami na tayo.
Ayan, sige, kainan na po. At syempre, hindi makumpleto kapag walang dessert. At sa dinami-dami, ang prutas talaga ang target ko. At ayan, hirap makasandok dahil hawak-hawak ang cellphone. Kaya halos walang sumasama, walang sumasakay sa kutsara. At kulang pa, ito pa, dagdagan pa natin. Sige, dagdagan mo pa kasi masarap yung pinya ha. At nakailang sandok na. Sige, tama na yan. Thank you for watching mga guys.